Good morning, good morning para sa ating mga kapatid na Philippine Guardians Brotherhood Incorporated. Isa rin po akong membro ng Guardians, isa po akong founder sa aming chapter, si Founder Chita po. Uh, magbibigay lang po ako ng kunting reaksyon sa mga nagaganap ngayon sa Pilipinas. Isa po itong political crisis. Pero sa hindi pa po, uh, nais ko pong bumati muna sa ating Poong Maykapal, ang nag-iisang Diyos, uh, si Allah. Isa po akong Muslim. Mm. Secondly, uh, nais ko pong bumati kay Founder Ruby Sardinia, isa pong retired Philippine Navy. Siya po ay kasalukuyang sekretary ng P G B I sa Mindanao. Sa amin pong Supremo, si Supremo Gringo Honasan, na siya pong tatakbo ngayon bilang senador. Una, uh, magbibigay lang po ako ng mensahe para po ito sa ating mga kapatid na guardians. Alam kong alam nyo ang na pangyayari ngayon sa Pilipinas. Isa po itong bangayan ng ating Vice Presidente at ang ating Presidente. Hinihiling ko po sa aking mga kasamahan sa Philippine Guardians Brotherhood Incorporated na hindi po tayo makikisawsaw sa mga kaguluhan ngayon. Dahil ito po ay kaguluhan ng ating mga leaders na hindi po natin alam kung ano talaga ang tunay na dahilan ng kaguluhan na ito. Uh, nasa kanta po natin, uh, sabi sa kanta natin, uh, layunin ng lipunan ating ipaglalaban. Hanggat hindi po uh, nagagalaw ang ating pamayanan, wala pong gumagalaw, hindi po tayo sasali sa anumang mga rallies na nagaganap ngayon sa Davao, Manila at Cebu. Manatili po tayong kalmado dahil nasa ating sumpaan yan.
Guardians, kalmado, walang kinikilingan, at walang pinapanigan. Mabuhay po tayong lahat at mabuhay ang Guardians.